Luto na. At meron pang galunggong. Ay, buntilas. Isa ang sibuyas na kokonti. At susunod ang kamatis. Isuto lang yan hanggang sa maluto. Luto na ang kamatis. So, ilalagay ko muna siya sa itlog. Ilalagay ko siya dito. Ganyan ho ako mag-mix ng itlog na may kamatis. Ayan. Para mas mix talaga siya. Saka ko siya ipiprito. At ayan. Kapag ganito kasi, mas feeling ko mas <laughs> uh, namimix yung kamatis kaysa doon sa ilalagay talaga yung itlog doon sa kamatis. So, ayan, ganyan. Ganyan ako mag omelette. Para hindi siya madurog ng pagbabaligtad. So, ganyan ang ginagawa ko. Ayan. Kita niyo ba? O, diba? Kahit mainit, go! <laughs> Eto na yung itlog. Nahango ko na. Hindi ko na pala napakita. Ngayon naman ay initin natin dito yung ating sliced bread. Eto na, luto na ang ating sliced bread. Ay magpapalaman na ngayon ang ating itlog. Okay na marami kasi dalawa lang naman <laughs> kami kakain. Tapos meron tayong ketchup. O dito, mayonnaise. Kailangan na siyang maubos. Kasi matagal na siya. At saka natin siya gaganyanin. Ay, tumagas yung ketchup. O, diba? Ang daming ketchup. Siyempre, lalagyan din natin yan ng style.
Ayan na ang ating itlog. Ayan na po ang ating breakfast. O, diba? Okay din yan. O, breakfast din. Wala kasi tayo mga lettuce-lettuce, kaya ayan na lang. Siyempre, meron niyang kape. Hindi mawawala ang kape sa ating umagahan. So, nag-iba na po ako ng kape. Coffee ko na. Ito na ginagamit ko kasi. Ginagamit ko rin ito kapag ako ay nagagawa ng mocha cake. Eto na ho ang ating breakfast. Ready na. Ayan, kain ho tayo umagahan.